Ba't ka umiiyak?
Kasi po, ano,
Asan ba yung partner mo? Hindi ba pwede siya magbantay?
Hindi po siya pwedeng pagkatiwalaan po.
Bakit?
Mahirap po. Kasi po, kagabi nga po, nag-inaway kami.
Oh.
Parang umaasa po siya dyan.
Saan?
Diyan sa binigay niyo. Tapos nagsisikap ako. Tapos nagiinom siya, hindi na siya pumasok ng trabaho. Tapos kanina, yung binta ko, kinupit niya pa.
Ala, paano yan? Paano lalaki yung business mo kung ang partner mo ganyan?
Siyempre, malaki ng... Ayun na po.
May tubig doon malakas.
Ayun lang po.
Ilublog mo siya dyan.
May lamang po, mangyayari. Wala nga po dyan. Nasa, hindi ko po alam.
Para wala nang problema.
Ginagawa lang po ako pala bigasan.
Ay, So ayun mga kababayan, mga kabarangay. Magandang magandang morning na naman po sa atin lahat. Ayan, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti at nasa maayos kayong kalagayan lahat. Kung ang Team Daddy Frankie, awa ng Diyos, okay naman po ang lahat. At ito mga kababayan, muli po kasama ko si Kuya Bal, tsaka si Bandam. Mga kababayan, nakaraang linggo po ay nakilala natin si Nanay Lorna na umiiyak na naipag-usap kay Daddy Frankie at gusto raw niyang makaranas kaginhawaan sa buhay. At sa kanyang pagkikwento, marami sa ating mga kababayan napaiyak, napaluha, at maraming nakaantig, kumbaga nagkaroon ng usapin. At yung iba naman ay na-realize nila na habang may biyaya, dapat pinapahalagahan. Yon ang sabi ng karamihan sa atin. So mga kababayan, mula nung nagkausap kami ni Nanay Lorna, nakiusap siya na sana magkaroon siya ng second chance na malamanan or malagyan yung kanyang tindahan. Kaya naman ang Team Daddy Frankie agad-agad po nagbigay ng halagang 10,000 pesos para sa kanyang kahilingan na magkaroon ng laman ng kanyang tindahan dahil sa matanda na po siya, hirap na siya sa buhay. Pero syempre mga kababayan, sa mga ganun sitwasyon ay hindi naman po basta-basta binibigay lang ni Daddy Frankie yung mga ganun dahil alam nyo naman po kung gaano kahirap ang buhay ngayon. Kaya syempre, pag nagbigay ako, babalikan ko, titignan natin kung talaga nga ba or totoo nga ba na ibinili ng paninda, ginamit nga ba sa pagnegosyo. Kaya mga kababayan, sa araw na ito, sa oras na to, andito na naman po kami sa likod ng kanilang bahay para kumustahin. Mga kababayan, samahan niyo po kami. Kusan galabandam na to. Ubos na agad. Sabi ko, Sam, kain ka na kain eh. Matuklaw ka. Oh, ayan, okay. Tara, mga kababayan. Nanay Lorna.
Po, pasok po.
Ay, nandyan na pala. Kumusta ka?
Ito po, kararating ko lang po.
Saan ka galing?
Nangalakal po.
Ay, nangalakal.
Yung dala-dala ko stroller.
Ah, nag-stroller. Nangangalakal ka pa rin.
Opo.
Pasensya ka na, bumalik kami ulit.
Okay lang.
Kumusta ka naman?
Ito naman po kahit papaano.
What do you mean kahit papano?
May kumikita yung tindahan ko kahit papaano.
Ah, may tindahan ka na.
Opo, yung binigay niyo po, ayan po. Malaki po.
Pwede makita?
Opo.
Ay, wow. So, magkano nga ba yung binigay ko sa'yo nakaraan?
Sa harapan po. 10K po.
10K. So, yan ay idinagdag mo sa tindahan mo.
Opo.
Salamat sa Panginoon.
Salamat din po marami talaga po.
Bakit?
Eh, siyempre, kahit papaano eh, namimili na rin po ako ng kalakal po ngayon.
Oh? Sa 10,000, nadagdagan mo yung tindahan.
Opo.
Tapos,
Tapos ngayon, nangangalakal din ako, tapos namimili din ako ng kalakal.
wow, nakakaiyak naman si nanay.
Opo. Na yung mga pamangkin ko, tuwa-tuwa po sila na napuntahan niyo po ako. Kahit papaano yun, hindi naman din ako kinakapos. Yun na nga, eh, inaatake ako kahapon pa.
Natake ka ng hika.
Hika. Opo.
Okay, ingatan mo yung katawan mo.
Opo.
Huwag kang baba kakain ng bawal para hindi ka hikain.
Opo.
Ba't ka umiiyak?
Kasi po, ano yung may hiniling sana po ako sa inyo.
Ano yun?
Kahit sidecar lang po.
Ah, sidecar.
Opo.
Bike.
Opo. Kasi nahirapan po ako magtulak na magtulak.
Ah, para pag... Ba't kailangan mo pa bang mangalakal talaga?
Opo.
Sa edad mong yan, kailangan pa.
Kaya ko pa naman.
Pero sa kailangan sidecar.
Opo.
Pero para sa akin na yun, no? Pagbutihin mo yung pagtitinda mo sa tindahan mo.
Opo.
And then, sabi mo kasi, namimili ka na ng kalakal. So, ibig sabihin, yung mga kapwa mo nangangalakal noon, sa'yo na ibinibenta.
Opo.
Iipunin mo, tapos papahakot mo.
Basta ipapahakot ko na po sa... Opo.
Sana lumakas, no?
Opo.
Sana lumaki. Hayaan mo po, Nay. May awa ang Diyos. Pagbalik ko, iisipin kong maigi, ano?
Opo.
Kung magkano yung sidecar. Mga magkano ba yung sidecar, Nay?
2,000 lang po.
2,000 lang.
Opo.
Sigurado ka?
Opo. Meron po doon, no. Yun lang po hihilingin ko po sa inyo.
Nakita mo, 2,000 sidecar.
Opo.
Anong gagawin mo sa sidecar?
Gagamitin ko po.
Para yun ang pangangalakal mo.
Opo.
Yun ba'y makakatulong sa'yo?
Opo. Marunong naman po ako.
Marunong ka mag-ano?
Mag-bike, mag-drive.
Yun, mga kababayan.
Narating ko lang nga, ayun, stroller dala-dala ko. May mga kalakal.
Oo, kararating nakita ko nga. Anong oras ka umalis kanina?
Nakadalawang balik na po ako. Ayun, nakahakot na po ako ng kalakal. Nasa likod po, ang dami.
Ah, nakadalawang balik ka na.
Opo.
Sinong nagbabantay ng tindahan pag umalis ka?
Sarado lang po. Ganyan lang po siya.
Sino? Ah, nandyan lang.
Opo.
Bubuksan mo lang pag nandito ka. Dual purpose, no? Asan ba yung partner mo? Hindi ba pwede siya magbantay?
Hindi po siya pwedeng pagkatiwalaan po.
Bakit?
Mahirap po. Kasi po, kagabi nga po, nag-inaway kami.
Oh.
Parang umaasa po siya dyan.
Saan?
Diyan sa binigay niyo. Tapos nagsisikap ako. Tapos nagiinom siya, hindi na siya pumasok ng trabaho. Tapos kanina, yung binta ko, kinupit niya pa.
Ala, magkano kinupit niya?
Siguro nasa 300 po.
Ah, paano yan? Paano lalaki yung business mo kung ang partner mo ganyan?
Siyempre, malaki lang. Ayun na po.
May tubig doon malakas.
Ayun lang po.
Ilublob mo siya dyan.
May lamang po, mangyayari. Wala nga po dyan. Nasa, di ko po alam.
Para wala nang problema.
Opo.
Hmm? Loko yung partner mo ah.
Opo, totoo, pinapalayas ko na nga po.
Ah, pinapalayas mo. Ito yung masarap po, yung Indian mango pagka malutong. Ang dami, no? Matanda na yung iba. Hindi, yan. Wala pang buto yan, malambot.
Hala, hala, kakaway na picture muna tayo.
Ay, kaya naman ha.
Ayaw lumayas po. Kasi paano po, masipag po ako.
Ayaw kanyang iwanan kasi masipag ka.
Opo, wala naman po siya mapupuntahan.
Wala siyang mapuntahan. Pero mahal mo siya.
Hindi po.
Eh, paano mo naging partner yun hindi mo pala mahal?
Kasi po ano, matagal na po rin kami nakakasawa po.
Ay, nagsasawa na pagka matagal na. Paano yan?
Nakakasawa.
Hahanap ng bago?
Ay, bahala po siya ako. Ayoko na.
Hindi ikaw.
Matanda na po ako, ayaw ko na.
Hindi mo na kailangan ng partner.
Hindi na po. Tama na po sa akin ganito.
May tindahan.
May negosyong konti. Mas mamimili akong kalakal kung may sobrang pera o mangangalakal pa rin po ako. Gawa po may maliit pa po ako. Ayun yung bunso ko. Hindi na nga po nakapag-aral kay kapos po ako. Wala po akong pambudget ng lingguhan ng service niya po.
Kanino bang bahay to?
Ito po sa akin po. Ako lang po nagawa nito.
Ikaw lang gumawa?
Opo.
Kaya mo?
Opo. Basta may lagari po ako.
Ang galing mo.
Pako, martilyo.
Kausapin mo yung partner mo.
Hindi na po.
Ang totoong partner, nagtutulungan.
Opo, ang alam ko po.
Oo.
Pero siya hindi po.
Ay, hindi partner ang tawag doon.
Parang ginagawa lang po ako palabigasan.
Ay, ginagawa kang palabigasan. Ba't mo naman nasabing ginagawa ang palabigasan?
Opo. Kasi po, ayaw po niya magtrabaho. Pag natrabaho man po siya isang linggo, bibigay sa akin 1,000. Saan po makakarating yung 1,000? Ay malaki pa ho kinikita ko sa pangangalakal.
Saan ba kayo natutulog dalawa?
Dito po.
Ah, magkatabi kayo dyan.
Hindi po, kabila ng anak ko po.
Eh, saan siya natutulog?
Isa doon sa kabila.
Ah, hindi na. Hindi na kayo magkatabi.
Opo, matagal na po. Simulang inanak ko po yung bunso ko.
Eh, ba't hindi naman kayo nagtatabi? Kaya siguro ganun.
Ayaw.
Kasi patabihin mo.
Ayaw ko po. Ayaw ko po.
Bakit?
Hindi na naliligo.
Ay, hindi na siya naliligo.
Opo.
Di paliguin mo.
Ayaw ko na.
Bakit?
Ayaw ko, basta po, ayaw ko na po.
Oh, sa bagay, okay. Pero siyempre kailangan nagtrabaho, tulong-tulong kayo para mas mapalago ninyo yung tindahan.
Ayaw ko na. Hindi nga po siya. Ayun nga po ang sabi ko sa kanya. Sabi ko pa nga sa kanya, kahit hindi ka na magtrabaho, tutukan mo na lang to kasi ako naman mangangalakal. Kung may sobra akong pera, mamimili ako. Ayaw niya ng ganon.
Anong gusto niya?
Hindi ko po alam kung anong gusto niya.
So, paano ka namin tutulungan ulit?
Napapagod na ako.
Paano kita bibigyan ng sidecar? <clears throat> Kung ganyan may nakaambang na panganib na instead na umasinso, eh mayroon nangungupit ka mo. Paano yan?
Ay, di naman po siya po pwede sa akin. Hindi siya.
How you gonna sure?
Promise po, hindi siya po pwede sa akin kasi yan, bawat alis ko nakakandado po yan dalawang pintuan. Hindi ko na pwede pagkatiwala sa kanya. Subok ko na po siya.
Nasubok mo na. Bakit? Ano ba ang mga ginawa niya noon?
Matindi po yung gumawa ng kalokohan.
Kagaya ng?
Katulad nung nakailang tindahan na po kasi ako eh. Pag wala po ako, wala pong binta, wala na yung mga alak. Nasaan po yung alak? Nasaan si binta? Di pinang-iinom din sa barkada. Kawawa naman po ako, nagsisikap po ako.
Ayun. Opo. <clears throat> Yun ang problema talaga pagka nabarkada ka sa hindi maganda, no? Sa totoo lang mga kababayan, napakasarap maraming kaibigan, napakaraming barkada. Pero dapat pipiliin natin yung barkada natin. Yung maayos, yung nakatulong na barkada. Kasi dalawang klase ang barkada, no?
Totoo po yan.
Maraming barkadang hindi maganda ang dulot, may barkada rin na maganda ang dulot. Kaya pipili tayo ng totoong kaibigan mga kababayan, no?
Opo.
So, Nay, masaya ang Team Daddy Frankie na nakita ko sa pamamagitan ng pagtulong namin is <clears throat> may laman na yung tindahan mo.
Oh.
Pangalawa, nakabili ka na ng mga kalakal. Sana tuloy-tuloy at lumaki. Kaya lang nagulat ako, nalungkot ako, nalaman ko yung sitwasyon sa iyong partner. Paano na kaya yan?
Kaya na po siya, hindi siya po pwede po sa akin. Ako po ang ano.
So, Nay, babalikan kita ulit. Bibigyan kita pambiling Sidecar.
Sidecar, opo.
Para mabili mo yon.
Opo.
Babalikan kita ulit, ha?
Opo.
Okay. <coughs> Nay, pakaingatan mo, wag mong sasayangin yung pagkakataon kasi
Opo, talaga po, di ko talaga sasayangin po yan kahit ano po mangyari.
minsan lang po, kasi pag hindi naganap yan, hindi na po babalik si Daddy Frankie, ha?
Opo. Opo.
Kasi sayang ang pera.
Opo.
Nay, marami tayong mga kababayan na ngailangan ng tulong.
Opo.
Eh, yun ay nakita na't nasimulan na kitang tulungan. So, tulungan mo rin ang sarili mo. Ano po? Ayaw na ayaw ko yung mga pera na binibigay namin o mapunta lang sa bisyo.
Na nawawaldas po. Totoo po yan. Opo.
Ayaw na ayaw ko. Kasi kahit anong gawin kong tulong pagbibigay sa isang tao, kung siya mismo hindi tinutulungan ng sarili, useless din.
Kung wala rin naman ang sarili, wala rin po. Opo.
Diba? Pagka ang binigay ko pera, ipambili lang ng bisyo, ay sayang naman nun.
Ay, ano, opo.
Ayaw ko na yung mga senior, mga lolo't lola na tinutulungan ko ay mapasama ng dahil sa perang ibinigay ko.
Opo.
Gusto ko yung pera na binibigay ng Team Daddy Frankie is mapunta sa kabutihan. Pagkain, ganun. Kagaya ng ginagawa mo, no?
Opo.
Eh, sige. Bigay pa ako 2,000 mga kababayan. Actually, ang target namin dito is kumustahin lang kung talagang nabili. Eto, nakikita naman natin mga kababayan at nagsisikap. Yun nga lang. Eto, may problemang isa pero sabi naman niya kaya niyang i-handle. So, let him go natin. Nay, pambili sidecar ha?
Ay, may pambili na ako sa sidecar.
Oh, ano masasabi ni nanay?
Salamat po, Daddy Frankie. Diyos ko, huwag kayo magsawa sa akin pasyal dito sa akin. Para nakikita nyo yung mga binibigay nyo sa akin.
Okay. Sige. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Mag-iingat po tayo parati. God bless. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po. Bye-bye tayo.
Salamat po. Bye-bye.